Magandang umaga mga kalods. So, pakainin natin ang manok natin. So, mayroon tayong yung Rhode Island natin na breeding natin. Merong sakit na bulutong. Yan. Ito ay dala ng insekto dito sa manok. So, mamaya bibilihan natin ng gamot nito dito sa may kanyang pagkain. So, yung bulutong. Ito, itong isa, grabe na yung maga ng kanyang mata, halos nakapikit na. Grabe, yan. Talagang infection na talaga siya sa bulutong. So, dala ng sa amin is yung tawag dito is kanam, insekto na maliliit dito sa kanyang katawan. So, kinakailangan itong kanyang bahay malinisan para matanggal yung insekto dito. Tatlo may sa kanyang paa, daming kanyang bulutong. Yan. So, kahit na hindi siya makakita, kumakain pa rin, no? Yan, mamaya bilihan natin ng gamot. Yung tatlo, yung itong kasama niya, ito yung kasama niya, pinalabas ko na. Baka mahawa pa. So meron ahawa na rin, no, dito sa kanyang baka. Meron siyang bulutong dito. So medyo malakas pa siya. Itong isa, meron na rin sa paa. Pero sa mukha,
Wala.
parang meron na nag-uumpisa. So meron pa dito isa. Ito yung sakit ng manok. Ayan, nakapikit na siya, no? Nakapikit na siya. Kawawa, no? Yung Rhode Island natin na breeding natin. Pati itong mga native, akala ko matibay na ito sa sakit na bulutong. Hindi rin nakaligtas. Yan, no? Yan, parang yan, may bulutong pa rin. Ito yung pinakasakit ng manok natin dito. Kainin natin muna. Yan, mga native. Uy, uy, bumaba.
So, ang pinakadelikado na bulutong, yung dito tutubo sa kanyang bunganga, diyan sa may dila, delikado yan. Pag diyan tumubo, talagang mamamatay yung ating alaga. Yan. So, hindi sila makakasurvive kapag hindi natin nagamot. So, kawawa itong manok natin. Yan. Meron tayong tatlong malalaki dito. Ayan, ayan. Uy, maglabas. Kayo maglabas. Ayan. Ayan muna kayo. Ayan, yan, alaga ko pa rin yan.
Ang manok ko nga, pawakan kanya. Punya kawakan.
Bobe ginawa mana? Eh, kaya na magsakit na nani brown chicken, kayo nga matay na malabag nga suka.
Kailangan malinisan talaga ito.
Mga tayo ng kaprina.
Yun, oh.
Oyo.
Naawa yung mga kasamahan niya. Sana makasurvive ito eh.
Kung kasami din ka to. Mayabay.
Kruk, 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 kruk.
Daw.
Yan yung kanyang mga kuya at nanay nila.